Dismayado si Senador Sherwin Gatchalian sa mabagal na pag-usad ng mga kaso laban sa mga Guo dahil ilang buwan nang tumatakbo ang investigasyon ng Senado, ngunit hanggang ngayon ay wala pang kaso sina dating Mayor Alice, Sheila at Wesley Guo at Cassandra Li Ong, kaya't walang na-issue na Hold Departure Order o HDO laban sa kanila. Partikular na tinukoy ni Gatchalian ang mabagal mag-imbestiga ay ang Anti-Money Laundering Council o AMLC. Matagal na itong hinihimok na madali ng investigasyon dahil malinaw naman na sa simula pa lamang ay may kaso na ng money laundering dahil bilyones ang pumasok na pera na ipinangpatayo ng Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at ganun din sa Porac, Pampanga. Sa hearing ng Senate Subcommittee on Justice ay nangako ang mga taga-AMLC na maghahain na sila ng kaso laban sa mga Guo ngayong linggo. Sa record na inilahad ni Gatchalian ay aabot ng 5 bilyong piso ang pumasok na pera sa mga kumpanyang pagmamay-ari ng mga Guo at ito ang pinaniniwalaang ginamit para maitayo ang Pogo Hub sa Bamban. Kung wala umano ang warrant of arrest na ipinalabas ang Senado at Kamara de Representantes ay walang naging batayan para ibalik sa Pilipinas sina Sheila Guo at Cassandra Li Ong.
At talagang nababagalan ako, no, sa mga kasong dapat i-file. Especially on money laundering kasi klaro naman na mayroong money laundering. You know? So, nababagalan ako sa pag-usad ng mga kaso. Kaya wala pang hold departure order. Until now, walang hold departure order. No? So, kung hindi pa nag-issue ang Senado at ng Kongreso ng arrest order, walang reason para ibalik sila dito eh. No?
Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Advance ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.